Good morning, mga tatskie. So may papakita ako sa inyo, mga tatskie. Charan! Alam niyo, mga tatskie, ano yun? Yan, buhay pa oh. Oo. Yan. Ano ito, mga tatskie? Yan, kulipapa or banagan. Lobster. Yan. Pitik kung tawagin sa Cebuano. Yan oh, pitik oh. Yan, buhay pa yan oh. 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 Yan. Yan, mga katatski oh. Ito yung mata niya. Oh, yan. Dito na sa kabila. Oh. Yan. Galawin ko ha. Oh. Yan. Pitik yan. Amoy ni mga pitik oh. Alright. So mga katatski, brasa natin bago lutuin. Yan. Kasi malapok-lapok siya. Yan. Yan oh. Pero masarap to, mga katatski. Tawag dito lobster. Lobster pa rin. Pero pitik siya kung tawagin. Kulipapa. Yan, mahal ang kilo nito. Yan. Tapos lapawan ko siya mamaya. Stream lang. Walang tubig. So mga katatski, ilagay natin, dandahan lang ang apoy. Walang tubig oh yan. Walang tubig. So ilagay natin siya dito. Yan. Kasi takpan natin kasi pumipitik yan, mga katatski.
Tatskie, pula na siya, oh. Yan. Oh. So, mga tatskie, luto na. Yan. So, mamaya, ulamin natin. Yan. Alright. So, mga tatskie, biyakin na natin yung kulipapa or lobster or banagan or pitik. Yan. Ito, kay tatskie, oh. Yan. Yan.
Taba.
Tapos yung laman niya, oh.
Hindi. Hindi naman taba yun.
Yan. Ito ang laman niya.
Ang pulo na. Ilagay mo na siya.
Taba. Alright. So, may sausawan tayo, mga tatskie, oh.
Diba? Bigyan mo konti ako ta.
Ano? Tapos,
Huwag kang kakain ng aligi.
Sa buntot lang konti ta. Ay, huwag kumain. Buntot.
Tungo ito, lima. Yan, share, share.
Sarap siguro to sa gata, ano?
Ano po, masarap.
Yan.
Ha, ayun, aligi, Lingling.
Yan.
Yan.
Oh, grabe taba, oh.
Paborito ni Lingling.
Yan, oh, taba, oh. Yan.
Siya lang.
So, mga tatskie, kami ay kakain. Thank you so much.